Ayun mga kagala, for today's video, nagagawa nga pala ako dito ng pana dahil mangingilaw ako ngayong hapon. Dahil sa matagal-tagal nga pala akong hindi nakapangilaw, ayun, ah, naisipan ko ulit ngayon na ah, makapangilaw. At yon, bumisita sa akin yung aking friends na aso. Tuwan-tuwa ako dyan mga kagala sa aso na yan kasi kahit hindi aking aso yan, tingnan nyo naman napaka-sweet. Basta nga ako'y makita niya ang aso niya yan ay lumalapit agad sa akin at akala mo'y feel na feel niyang ako ang amo niya mga kagala. At yan doggy, diyan ka muna at ako'y magagawa muna ng pana akong gagamitin sa aking pangilaw ngayong hapon. At ayun, balik tayo sa aking paggagawa mga kagala. At sana marami tayong mahuli mamaya. At malapit-lapit na ngang matapos yung ating ginagawang pana. Bali bibira-birahin ko na yan kasi nga tugdunin na yung ating uh, nailagay na goma. Pero okay lang yan, mas maganda kung uh, hindi siya masyadong sasagad kasi para hindi man masira yung ating papanain mga kagala. Ayan ang mga kagala, bali nakagawa na tayo ng D I Y pana na sumpit. Yan mga kagala. Uh, bali ano lang siya, uh, nasa dalawang dangkal lang siya. Dalawang dangkal lang siya mga kagala ng aking pana. Sana marami siyang mahuli. Yan. Ganyan lang mga kagala yung ginagamit ko sa panghuli ng hipon at katang. Pero hindi ito kaya sa alimango mga kagala. Sa alimango ay talagang sigpaw ang ating gagamitin.
Two thousand years.
At yun na nga mga kagala, bali hindi ko na naipakita sa inyo ang aking pagpunta sa ilog. At ito na yung aking mga nahuli. Thank you kay God kasi marami-rami yung ating nahuli ngayong gabi mga kagala. At salamat nga pala mga kagala sa walang sawang suporta. Ingat kayo palagi.